Kathryn Bernardo at Daniel Padilla magkasama sa isang event. Ilang araw ng laman ng SOCMED ang di umano'y hiwalayan ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Hindi ito ikinatuwa ng mga Katniel fans at pati si Andrea Brillantes ay nadamay pa sa issue. Sa mga naturang larawan na lumalabas ngayon ay parang walang ni isang photo na magkasama ang dalawa. Ayon pa sa iba ay parang nag-iiwasan ito. Ngunit may isang video na lumabas na nakitang sumasayaw ang dalawa at nag enjoy, kaya nakampante na ang mga Katniel fans. Ngunit alalahanin natin na magaling silang artista, kaya pwede din kayang nakamove on na sila sa isa't isa at civil na lang ang pakikitungo nito. Kaya abang-abang pa tayo mga mare!